Aries, ngayong araw ay dapat ang aura mo ay maging mabilis ang pag-iisip, dahil sa ganoon mo makukuha ang tiwala ng mga makakausap, at pwedeng matapos ang usapan na may desisyon na iyong ninanais na mangyari. At ngayong araw naman ay mahina ang iyong enerhiya sa usapang pamilya, lalo na kung sa pera, kaya mas mainam na maging matahimik, para wala kang masabi na ikaiinis nila ng lihim. Hayaan mo sila mag-usap-usap, at sa huli ay hihingi siguro sa iyo ng advice saka ka magsalita ng nais mo, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw, kung may deal ang miyembro ng pamilya, iyong bigyan ng advice na laging manigurado, nang wala silang makuha ikakalungkot nila na tungkol sa pera. Sa iyong pera ay una sa lahat ang pamilya, kaysa ibang tao nang laging may swerte ka ng buenas sa pagkakaperahan, at kung may pupuntahan ang minamahal, ay iyong samahan, para magkaroon kayo ng mga kasiyahan sa mga magagawa. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay huwag kang gagawa ng isang desisyon, na walang pagtatanong para makaiwas ka sa kapahamakan. Mas mag-focus ka sa ginagawa mong trabaho, dahil para makagawa ng ikakasaya ng ilan sa iyong boss. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 34, number 22 at number 8. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal ka, ay maging mapagmasid at nang makita o maramdaman mo ang tamang gagawin, at dapat din ay malikot ang iyong mga mata ngayong araw, dahil may senyales na may mapapansin ka, na pwede mong mapakinabangan sa mga iniisip, na pwedeng kumita ng pera. At ngayong araw kung talagang may kausap kang bigla ang ibang tao, ay pwedeng lumabas ang iyong pagkainis, kaya mas naaayon na iwanan mo na kagad, para sa susunod na kayo ay muling magkausap ay behave na siya. At doon pwede na kayong makagawa ng deal na maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, kung may mga deal ay iyong alalayan kung pwede kang sumama, ay maganda, dahil lalong gaganda ang bawat aura ninyo ng kahusayan ng swerte. Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain ang pahiwatig, ang iingatan mo lang pakisamahan, ay kasama mo sa trabaho, na jack of all trades, dahil magdadala sa iyo ng gastos at abala, sa mga gagawin na pwedeng hanggang tahanan, sa pag-uwi ay mawalan ka ng kasiglahan. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mapagmasid ka sa buong araw, dahil may senyales na pwede kang makakuha ng kasagutan sa iyong matagal nang iniisip, sa mga tauhan, kung sino ang dapat na iyo nang tanggalin, dahil nagbibigay ng bad energy ng katamaran. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 29, number 21, at number 10. Gemini, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa pakikipag-usap, dahil mga pakinabang lang sa iyo ang gustong makuha. Kung dapat mong ipakita ang ugaling maiirita ka na sa kanila na mga makausap, ay iyong gawin, na walang masasaktan sa iyong mga salita, nang walang mawala na good energy ng swerte sa iyong ngayong araw, at kung may natitira ka pang oras, ay ayain mo ang minamahal na mamasyal, pahiwatig sa iyo na para mawala sa bawat isa ang nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. Ngayong araw ang pahiwatig sa tahanan ay may susubok sa masaya ninyong pamilya, na mga chismis ng ibang tao dapat ay ang aura mo ay pwedeng magalit sa kanila, ng salita ng matigil na ang kanilang mga sinasabi. Pag iyong nakausap, kahit totoo o hindi ay mas mainam na mailabas mo ang gustong sabihin, nang mawala ang bad energy sa tahanan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, umiwas ka lang malate ngayong araw, dahil doon magsisimula ang bad energy mo na madaming gawain ang maibibigay sa iyo, na ikakahina ng iyong buenas na aura, ang pinapahiwatig kaya mas maaga makakapasok ay normal na masaya ka sa trabaho. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 16 at number 25 at number 34.
Cancer, ngayong araw ikaw ay may mahina at malakas na aura, mahina sa mga hihingi ng tulong, dahil pwedeng maging maunawain kagad, kaya dapat kang umiwas sa mga tao na hihingi ng pabor, dahil gastos lang sa iyo ng walang kabuluhan. May aura ka naman na masungit na matalino, na okay sa iyo kung gagawa ka ng deal dahil walang gagawa sa iyo na ikaw ay basta lalamangan, at kaya mo pang magawa na naaayon sa iyong kagustuhan. At ngayong araw kung may ginagawa kayong plano ng pagnenegosyo, ng pamilya, ay magtiyaga muna kayo sa pag-aaral pa, ng ibang makikita sa mga ginagawa, ng ibang may negosyo at pwedeng madagdagan ang inyong kaalaman pa sa pagnenegosyo, para maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat, may senyales na may dadalaw na hangin nagbibigay ng karamdaman, kaya pag-iingat sa mga pagkain at pagkilos ayon sa gumagabay ng kalusugan. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid. Pag-unlad sa iyong pera, ang pigilan mo ay magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan, nang makaiwas ka sa problema ng biglaang gastusan. Sa trabaho, ay dapat na maging mas maingat ka sa pagtitiwala sa mga gustong humingi ng tulong na kasama sa trabaho, dahil pwede kang maungusan ng iyong tutulungan, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw tungkol sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan. Ang ugali mo na laging nagpapasensya, ay laging may gabay na good vibes ng pag-unlad sa tahanan, at ang laging dala ng gabay ay swerte sa pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 22, number 42 at number 17. Leo, ngayong araw kung may ginagawang plano na paggawa ng negosyo, ay ibaling muna sa ibang bagay ang iyong isipan, ngayong araw na magpapasaya sa inyong magagawa para lalo na kung kasama ang minamahal nang makagawa kayo ng good vibes ng swerte, sa pwedeng magawa ang pahiwatig. At ngayong araw ay may mahina kang aura sa pakikipag-deal sa ibang tao sa umaga, kaya naaayon na sa hapon mo gawin ang pakikipag-usap, ng gamay na gamay mo ang iyong katalinuhan ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pumirma ng makalihis ka sa problema.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay dapat kang magsinop ngayong araw, walang pagpapalabas, dahil may gabay ng swerte ang hawak na pera para magdala sa iyo ng swerte. Sa trabaho ay may magaling kang magagawa, na paghanga ang makukuha sa mga boss, kaya kung nakapokus ay magagawa mo na masaya ang iyong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, ang laging nagagawa mong nagpapasaya sa pamilya, ay patuloy na laging dumadami ang grasya ng buenas sa tahanan, at nag-aalaga ng inyong kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 11, number 25 at number 10. Virgo, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya, kaya ituloy mo ang mga gusto mong gagawin, at makakagawa ka ng maayos na usapan dahil sa matalino mong aura, at ngayong araw ay huwag kang masyadong mabait sa bagong makakausap, dahil pakinabang lang sa iyong pera o mga kaalaman ang gusto nila sa iyo. Ngayong araw kahit pa iyong mga kaibigan, at kung may maliitang pagkita ng pera, ay dapat mong kunin at pag-aralan dahil pwede kang kumita ng maayos. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka muna tumanggap ng bisita na ibang tao, kung tatanggap ka sa bahay ay magdadala sa inyo ng bad energy ng kagalitan ng relasyon, at sa iyong pera ang pahiwatig ay maging masinop ka, at walang pagpapautang sa ibang tao, nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho ay maging matapang na may strikto kang ugali, ang pahiwatig basta nasa tama ang iyong kaalaman, ay huwag kang magpapataan na gawin, dahil magbibigay sa iyo ng paghanga ng ilan sa iyong supervisor, kaya focus ka sa mga ginagawa ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number 22, number 35 at number 14.
Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay may kabilisan ang iyong isipan, kaya maging mapanuri ka kung gagawa ka ng desisyon, at iwasan mo rin na umayon kagad sa kanilang gusto, dahil kung gagamitin mo ang mata mong matalino ay kaya mo silang mapaayon sa iyong kagustuhan ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay masaya pa rin ang enerhiya mo sa pamilya at mga kapatid, kaya kung may pag-uusapan kayo ay dapat kang makapunta. At ngayong araw ay umiwas ka muna makisama sa mga deal na paulit-ulit na pag-uusap, wala kang maayos na resulta na makukuha, at muli ay mag-isip ka na kung iiwasan mo ang ganoong mga deal, dahil puro gastos ang pinapahiwatig para sa iyo, at sa pera ang pahiwatig ay bawal ang makatulong, at magpautang ng makaiwas sa kagalit na tao, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay huwag muna makisama sa tao na kasama sa hanap buhay, na masalita ng paiba-iba o madaldal, dahil sinyales siya ng tukso ng gastos at iba pa, na ikaw ay makakakuha ng bad energy ang pahiwatig sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 22, number 36 at number 20. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may mga usapang pupuntahan, ay tigil muna dahil walang sinyales na maganda na makukuha kung ikaw ay tutuloy. Unahin mo ang kahilingan ng pamilya, kung meron sa iyong hinihiling, nang mas makabuo kayo ng pagkakataon, na pwedeng makagawa ng swerte sa mga gagawin. Sa iyong balakin na pumunta sa mga kamag-anak, ay huwag mo na rin gawin, dahil gastos at pwede pang mainggit sa iyo ng lihim ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay walang sinyales na problema, gumawa ka lang ng masipag nang hindi ka mabigyan ng grade na ikakahina ng pag-asenso ngayong araw. At sa iyong pera kung ikaw ay lalapitan ng anak na may asawa, kung meron kang hawak ay pwede mong mabigyan, pero kung wala kang pera ay huwag kang mangungutang para maibibigay sa kanya, para walang makuhang ikakalungkot sa hinaharap. Ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 31, number 22 at number 28.
Sagittarius, ngayong araw ang iyong mahabang pasensya ang dapat, dahil doon mo makukuha ng maayos na araw, sa mga makakausap basta ang kahabaan ng iyong pasensya, ang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa mga gagawin, at may maunawain kang ang ugali, pero mamili ka ng dapat na iyong kakausapin para malihis ka naman sa problema ng hindi mo inaasahan, ang pinapahiwatig, at iwasan mo rin ang pagpirma na madaling paggawa ng desisyon, at doon ka makakakuha ng ikakalungkot. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay magtiyaga ka, na magmasid sa kanila baka may nalilimutan kang dapat na mas gagawin, para maging mas masigla ang aura ng kasiyahan sa buhay tahanan, at sa pera ay sa mga magulang at sa mga anak, ang unahin na mabigyan kung may ekstrang pera, at syempre ang mahal, nang maging maluwag ang pasok ng pera sa bawat pamilya. Sa trabaho ay bawal muna makisama sa paglabas kung aayain problema sa pera at pwedeng pang makakuha ng tukso ng pag-ibig, dapat magpokus sa gawain at makakauwi ng masaya sa tahanan. Sa pagmamahalan ang dapat may mga aurang masaya at tawa sa mukha, at laging pinakikinggan ang mga kakausap para laging may good vibes ng pagkakaisa sa buhay tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 29, number 30 at number 12. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya, kaya gawin mo ang naiisip na plano ngayong araw, ay pwede mong pasayahin ang resulta, at huwag ka lang magbibiyahe, pa kahit may aura ka ng malakas sa pakikipag-usap, ay may kahinaan naman ang kalusugan, at baka makakuha ka na mag-iipon ng sakit sa katawan. Ang pinapahiwatig, ang isa pang dapat mong iiwasan muna ngayong araw ay makapagmura dahil magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya sa mga gagawin, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw ay walang gagawin na paglalabas ng pera, maging masinop ka ng iyong pera, nang makaiwas ka sa kagalit ng mga tao, at walang mapawalan ng perang buenas na iyong hawak-hawak. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay wala munang pagtanggap ng bisita sa tahanan, nang makaiwas sa madadalang negatibong enerhiya sa iyong tahanan na mga ikakahinan ng kalusugan.
Sa trabaho ay masaya ngayong araw sa pagtulong sa kasama sa trabaho. Ang pahiwatig pag humingi ng tulong kung kayang pagbigyan ay gawin, dahil magbibigay sa iyo ng aura ng swerte sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 45 at number 8. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may good energy ka na maganda ang pananalita, kaya pwede kang pumasok sa mga deal ngayong araw. Kung meron ay magagawa mo silang mapapayag sa iyong mga gusto ang pinapahiwatig, basta huwag ka lang magmamadali, nang sure ka sa mga sinasabi at gagawin, at ngayong araw ang iyong kahinaan ang sobra mong kabaitan na magbibigay sa iyo ng maliit na suliranin kung maaawa ka ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig sa mga miyembro ay may buenas ding silang aura, kaya sabihan mo na pwede silang gumawa ng pakikipag-deal, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpalabas muna ng pera at pagtulong sa ibang tao, at pagpapautang kahit pa sa investment ngayong araw, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay pag-iingat ngayong araw ang pahiwatig, maging masipag na masinop ka sa mga ginagawa at nang walang may butas sa iyo ang ibang kasama sa trabaho na ikaw ay nagiging pabaya at wala ka ring maging problema kung naghahangad ng pag-asenso sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay laging magtiwala sa minamahal, maging malambing nang maging mas masaya ang araw at laging magkaroon ng good energy sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 20, number 11 at number 29. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Pwedeng may dumalaw sa iyo o pwede ring magkita kayo ng hindi inaasahang kaibigan. Kung talagang magkakatagpo kayo, ay kausapin mong masaya ang iyong aura, dahil may senyales na pwede kayong magkasama, sa ibang pwedeng magawa, na makikinabang kayong dalawa ng maayos, at ngayong araw ay maging matigas ang iyong damdamin. Iwasan mo ang maawa sa ibang tao, kahit pa kumare o kumpare, dahil gastos lang sa iyo, at kukuhanan ka pa ng ilang swerte sa iyong mga plano ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may extra kang pera, at may plano ang anak, sa pagnenegosyo, mas mainam na ipagdamot mo ang iyong pera, kung negosyo ang idadaing sa iyo, lalo na kung walang karanasan sa gustong papasukin ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng problema, kaya manigurado ka lagi sa ginagawa, at maging mapanuri nang makaiwas ka sa senyales na problema, at umiwas ka muna ngayong araw sa kasama sa trabaho, na may pagkamayabang magsalita, signo siya ng problema para sa iyo sa mga gagawin sa trabaho. Sa pagmamahalan sa tahanan ang pahiwatig ay maging maunawain sa maliliit na miyembro ng pamilya, nang walang masingit na iyong ikakagalit sa buhay tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 29, number 16 at number 33.